Pero bakit naman kayo nagmamadaling mamatay? Eh pwede nyo namang pahabain ng konti ang buhay nyo. Ang stem cell, ang side effect ay gaganda kayo. Ayaw nyo ba nun? I heard di umano, si Manong Chavit Singson, ang lakas-lakas because he does his stem cell in Japan. Ang gusto ko lang, let us put life into our life. Let us give joy into our life. And this is only through stem cell. Hello, hello mga kagandahan! Naku, nasaan man kayong panig ng daigdig? Welcome na welcome kayong lahat dito sa Mader's Point of View. Ang pag-uusapan natin ay buhay, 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 buhay nating lahat. Welcome na welcome kayong lahat. At taos-puso po ako nagpapasalamat sa lahat po ng laging nandyan at binabasa ko po lahat ng comment nyo. Lalong-lalo na po ng pinag-usapan natin ng stem cell. Totoo, inaamin ko po, sabi nyo, ay pangmayaman ito. Well, masasabi ko naman na hindi naman siguro. Kasi tayong lahat, ang mga anak nyo, lahat can afford. Nakakabili na ng kotse. Ang mga bata ngayon, kaya nga ang traffic-traffic dahil ang sasakyan natin, padami ng padami, kung ilan ang anak nyo, ganun din kadami ang sasakyan nyo, pero ang kalye, ganun pa din. Di ba, ang isang sasakyan magkano? 2 million, 1.5, 3 million, ganun siya kamahal. Hindi ba magandang na itago naman natin yung konti para sa ating sarili? Alam niyo po, ang buhay ng tao ay walang katapat na halaga. Dahil, sabi niyo nga, tatanda rin naman tayo, mamamatay din tayo. Totoo po yun. Pero bakit naman kayo nagmamadaling mamatay? Eh pwede nyo namang pahabain ng konti ang buhay nyo. Ika nga, we would like you to enjoy your life, give life into your life. 1.2, imagine ninyo, meron kayong 4 na araw na kung sa Bangkok kayo ititreat, kung sa Kota Kinabalu, kung sa Japan, sa Germany, meron kayong 4 na araw na naka-check-in kayo sa hotel, libre ang pagkain, lahat-lahat. Ang intindihin nyo na lang, yung pamasahe nyo na lang at yung pambayad nyo na 1.2, yun.
Ang ibabayad natin doon sa magko-conduct ng stem cell treatment sa atin. Kasi prior to that, ng stem cell, meron pa po mga protocol na kailangan magkaroon kayo ng incision of vitamin C, kung ano-ano pa at marami pang iba. Sana naman po, wag na natin pagtipiran ang buhay natin. Nagpakapagod na tayo habang buhay. Napalaki na natin ang ating mga anak natin. Naibili na natin ang bahay, nabili na natin ang kotse ang mga anak natin. Ano ba naman yung sarili natin ay regaluhan natin ng something na hindi puro masakit sa katawan, babangon ka, masakit ang ganto, masakit ang ganyan. Please, stop suffering and give life into your life. Magpunta kayo sa BGC, may mga gumagawa niyan. Kulang ang 3-4 na milyon nyo. I know, dahil yung mga company na yung sinasabi ko sa inyo from abroad, kumukuha lang din sila doon. Ika nga para silang franchise lang. Bakit doon naman kayo hindi sa original? Doon na tayo sa orig. At sigurado alam nila ang mga proper protocols na gagawin sa atin. May nabalitaan nga ako na batang ginawa sa Pilipinas na stem cell, nilagyan ng general anesthesia pa daw. Hindi ho ginagawa yan. Ang stem cell, no general anesthesia. Gising na gising ka, ginagawa sa'yo, at nalalaman mo kung anong gagawin sa'yo. Actually, si Michael Chan, ewan ko ba bakit nag-cross ang landas namin? Ang unang kakilala ko ay si Bobby Kitty Chai Wong, the original owner of Villa Medica. Ngayon, nagkulang sila ng mga collaboration. Si Michael Chan is a very well-known doctor na talagang mga big celebrity models in the world ay inaalagaan niya. Pati nga yung very, very famous singer ng London ay inaalagaan niya. Ngayon, si Dr. Michael Chan, dahil sa ubod siya ng galing na chemist, naging mayamang mayaman, naging partner nila Bobby and others, hanggang sa nabili na niya yung buong company. Ngayong nabili na niya yung buong company, when I went back, siya na ang nakilala ko. But he's very unassuming, very nice person. Sa kabaitan nga niya, niloloko na siya ng ibang tao, ay Hindi niya nga lang iniintindi yung mga investment niya dito sa Manila na 100 million, na hindi siya nababalikan, eh parang hindi na niya iniintindi. Kasi nga, pera lang yan. Yun din ang gusto kong itawid sa inyong lahat. Sana, wag naman puro pera, pera, pera lang ang tingin natin sa mundo, but bagkus, tinignan natin yung quality of life. I was young then nang tinamaan ako ng severe arthritis dito sa aking likod hanggang hita. Every night, yung aking mga alaga sa bahay ay kinocompression likod ko at yung hita ko every night para makatulog lang ako dahil sobrang sakit. Pero nang maturukan ako ng stem cell, instantly nawala ang pain ng arthritis. At pinapaalala ko lang sa inyo mga kagandahan, mga kapatid, napakasakit ng arthritis. Ito ay sakit sa buto. Lalo na pag malamig na ang panahon na kagaya ng panahon natin ngayon. Mapatapat ka lang sa aircon, gusto mo nang mamatay sa sakit. Bakit naman tayo magtitiis ng sakit kung instantly mawawala ang pain? Only for that pain of arthritis, Miss Kisilo will be willing to pay. Kesa naman inom kayo ng inom, ng inom, ng inom ng mga pain reliever, nasisirain naman ang kidney nyo. You get the point? Okay, may arthritis ka, masakit, inom ka ng pain reliever, mawawala. Pero saan pupunta yung pain reliever? Doon sa kidney mo, sisirain. Mas lalong dadami ang inyong magiging sakit. Kagaya ng nabanggit ko the first time that we talk about stem cell, dito pa lang sa Pilipinas, kukunan kayo ng blood, titingnan kayo, at pag nakunan na kayo ng blood chemistry, makikita doon sa resulta lahat ng sakit na meron kayo sa loob ng katawan. Hindi nakikita sa labas, pero madedetect sa blood. Even mga cancer tumor, kayang madetect sa blood chem. Pag nakita ng mga doktor yon, papadala natin yung inyong blood chem, papadala yan kay Dr. Michael Chan at sasabihin ko ano mahina sa'yo. Mahina ang kidney mo, mahina ang puso mo, humihina na ang memory mo. Bibigyan ka ng mga baby cells na brain, baby cells na heart, baby cells na kidney. Kumbaga, para ka nagbubuntis na inaalagaan mo ang mga baby cells sa loob ng katawan mo. And after a few days, nagpapasarap ka, nakatira ka sa Hotel Intercontinental sa Bangkok, masarap ang pagkain mo, pero gumaganda ng gumaganda ang kalusugan mo.
Pahahabain ang buhay mo at pababatain ang cells natin. Nabanggit ko po the other time na tayo po habang tumatanda ng tumatanda, lahat ng cells natin tatanda din lahat. Lahat ng mga vital organs sa katawan natin, ang utak natin, ang ating puso, ang pancreas, lahat-lahat, ang kidney, tatanda din lahat. Pagtanda ng mga vital organs natin, ayan na, lahat ng sakit ay papasok na sa atin. Bakit kailangan nating antayin na lumabas yung mga sakit sa katawan natin at saka tayo hahanap ng lunas? Di ba sabi nga natin, early intervention is better than cure. Bakit naman kailangan kung kailang 75 kayo, 80 kayo, uugod-ugod na kayo, maghahanap kayo ng last recourse? Huwag naman ganon. Sana hanggat bata pa tayo, tulungan natin yung katawan natin na pabatain ang mga vital organs sa loob ng katawan natin. Uulitin ko po, ang ating pong cells ay tatlo. This is the normal cells, the reason we're still moving. There is the dormant cell, ito yung tumatanda na. At meron namang dead cell na matandang matanda na. Yung dormant cell, yan yung palalakasin ng stem cell para sumama doon sa buhay na buhay na cells. Alam nyo po, totoo po yan, lahat ng gamot may mga side effects. Lahat ng iniinom nating gamot may mga side effects. But ang stem cell, ang side effect ay gaganda kayo. Ayaw nyo ba nun? Magpipink yung balat nyo, babata ang inyong mga balat, at babata ang inyong mga vital organs. Yun ang side effects. Ayaw nyo ba niyan? Ano ang gusto nyo? Mag-dialysis kayo? Ano ang gusto nyo? Mag-chemotherapy kayo? Again, sabi nyo, mahal. Pag dumating kayo sa point ng dialysis, pag dumating kayo sa point ng chemotherapy, hindi 1.2 ang magagasta nyo. Dudurugin ito lahat ng naipon nyo. Siguro kung 5, 6, 7, 8 million bago kayo gumaling. Kung gagaling pa kayo. Samantalang habang bata-bata tayo, tulungan na natin ang ating sarili through early intervention. May kasabihan nga tayo, nasa Diyos ang awa, nasa tao ang gawa. Kung hahayaan lang natin ang sarili natin magkasakit, magkaroon ng maraming bisyo, kasalanan natin sa sarili natin yan. May kasabihan nga, lagi kong sinasabi that being born in this world is the most precious gift from God. But what you do to yourself, yun ang regalo mo sa Panginoon Diyos. Kung pinabayaan mo yung sarili mo, naglasing ka, lahat ng bisyo ginawa mo, puyat na walang tigil, nomo-nomo dito, left and right, Sinisira mo ang regalo ng Panginoon sa iyo. Hindi mo tinutulungan ang sarili mo pagandahin ang regalo ng Panginoon sa iyo. Alam niyo po, diyan umaandar ang Pilipino, yung pagkakuripot, lahat gusto sa insurance. Hello! Alam natin lahat na napakarami mga pre-need company insurance. Nahulog kayo ng hulog, bili kayo ng bili, bili, bili. Educational, retirement, lahat-lahat. After 6, 8, 10 years, nagsasara lahat. Ibig sabihin, ang pera nyo lumipad na sa hangin. Ako po, bilang tao, matipid ako sa napakaraming bagay. Ipon ako ng ipon para sa sarili ko. That I can say anytime, miski magkano yan, magagawa ko. Kasi pinag-ipunan ko yung sarili ko. I gave importance to myself. Because mga nanay, mga tatay, miski anong dami ng anak nyo, pagdating ng panahon na matanda na kayo, pagpapasapasahan na lang kayo. At wala nang gagastos ng malaki. Sasabihin ng isa, o doon na sa kabilang kapatid natin, mas may kaya yon. O doon kay ate, mas malaki ang kita niya. Ganon ang totoong mangyayari. Ang gusto ko pa mangyari, habang nandito tayo sa mundo, isaayos natin lahat, ipapel natin lahat yan, at huwag niyong ibibigay sa anak niyo hanggat hindi kayo mag-goodbye. Dahil ang ipon nyo, dapat sa inyo yan. Lahat ng tinrabaho nyo in the past, binigay nyo na lahat sa anak nyo, sa mga anak, sa apo. Masama bang yung huling ipon ay para sa sarili naman? Alam niyo po ako, I'm talking through experience that I know that stem cell is the future. Lahat ng ospital sa buong mundo, ginagawa na to. Naalala ko 20 years ago, nag-ingay ako na nag-ingay about stem cell. Nagalit ang Department of Health. Pinatigil ang pagpunta dito ng mga Germans, pinatigil ang pagpunta ng mga doktor na gumagawa ng stem cell because that's under the law. That foreign doctors cannot practice dito unless a local doctor will do it. How can a local doctor do it kung hindi naman nila pinag-aralan? Diba? So, nandun na lang ngayon sila sa abroad. At tayo ngayon ay pumupunta sa ibang bansa para gawin ito. That's okay. Nagbiyabiyahe nga kayo. Nagko-cruise nga kayo. Gumagastos kayo ng milyon-milyon din. Without you knowing it, nauubos din yung pera nyo. But this time, we are talking about health. My God, in Japan, number one na ginagawa nila yan. I heard di umano, si Manong Chavit Singson, ang lakas-lakas because he does his stem cell in Japan. You know, in China, kahit may mga sakit, yan ang ginagawa.
In US, yan na din ang ginagawa. In US, more rampant dahil nasa kapsula na sila ngayon, naka-pills na, gamot na, hindi na tinuturok. Tinuturuan ng mga tao ng anti-aging. Alam niyo po, mga kaganda, mga nanay, mga tatay, i-google nyo, Dr. Sinclair, the head of anti-aging medicine of Harvard University. And he will tell you what are the supplements that you will take para miski hindi kayo mag-stem cell, para na kayo nag-stem cell. Imagine that. Masyado nang advance ang mundo. Walang nilayo yan noon. Bata pa ako, gustong-gusto ko mag-aral sa FEU. Hindi ako makapunta kasi laging baha ang Espanya. That was 45 years ago. Pero bakit hanggang ngayon bahang-baha pa rin ang Espanya? Ibig sabihin, wala tayong ginagawa dito while other countries are doing so much. Eh, dito na tayo pumunta sa mga marurunong. Mga kagandahan, mga ka-YouTuber, at lahat ng sumusubaybay sa akin, I am talking through experience and I'm enjoying my life. I would like you to enjoy your life. Sabi nga natin, hindi ko naman sinasabi hindi tayo mamamatay, pero ang gusto ko lang, let us put life into our life. Let us give joy into our life. And this is only through stem cell. O ano na makaganda na pang ginagawa nyo dyan? Pinag-usapan na natin ang gusto ng stem cell. Magpabata kayo, enjoyin nyo ang buhay nyo dahil nako, susunod na pag-uusapan natin, ano naman ang epekto ng stem cell para sa ating kagandahan. Why we will remain young and beautiful as if we have found the fountain of youth. Ano pang ginagawa nyo para makuha nyo ang fountain of youth? Like, subscribe, at share. Dito lamang po sa Mader's Point of View.